Palit tayo ng air filter. Ito ay replacement lang naman ito, no? So, Apido brand. Yan, M three Soul. So, tanggalin nyo yung nandito, tanggalin nyo yung cover dito para maibaba nyo itong ano, itong gulong. Tapos tanggalin nyo yung mga tornilyo, screw dito sa air, ano niya, airbox niya, no, para makuha nyo. So ito na yung itsura niya. Ito yung itsura niya, oh. Ayan. Labas muna natin to. Dumi, oh. Oh, grabe. Ito kasing unit ay galing Bulacan. So maaring pwede na magtanim. Ayan. Mm. Pwede, may lupa na, oh. Tapos yung air filter niya, tignan nyo naman, oh. Oh, grabe na yung air filter niya. Kumapit na. Ayan. So basic maintenance. Ayun. May tornilyo pa pala dun. Alisin muna natin yung tornilyo. So ito air filter, no. So mula siguro nung nabili, hindi pa napalitan to. So grabe, oh. Oh. So pag ganyan, sisinukin din yung motor nyo, no? Hindi na makahinga. So grabe, oh.
Tubuan.
Oh.
<laughs> Taniman ng kamote.
Tataniman na to ng kamote. Ayan, picture natin para makita nyo. Grabe. Sporty.
Kapal pa naman yung gulong niya sa likod eh.
Ayan. So ganun lang. Tornilyo ulit. Screw. Tapos balik nyo na yung ano, yung bago.
Ay, ano na pala biyak.
Ito yung bago. So ayan. So ito na guys, nilinis na rin natin yung taniman ng halaman, ano, yung cover niya. So ayun na yung bagong air filter. So balik na lang ito, tsaka yung mga screw niya. So goods na yan. Ito yung luma. So lagi kayo mag-check para hindi masira yung inyong karburador, no, hindi magpugak-pugak, tsaka hindi malakas sa konsumo ng gasolina. Yan. Ito. Balik na ito dito. So, ganun lang. Yan.